Gandang umaga mga lods. Luto tayo ng munggo na may paa ng manok. Sige, simulan na natin lods. Mag-ready na tayo mga lods ng panakot para masimulan na ang pagluluto. Let's go! So, igisa natin mga lods. Simulan na tayo. O, ilagay natin yung munggo at saka yung paa ng manok. Let's go! O, luto na yata mga lods. Simulan na natin. Kakain na tayo mga lods. Sarap to ibahog mga lods. Sige, manood muna kayo at kakain muna ako. Let's go! Grabe, sarap ng paa sipsipin mga lods. Manamis-tamis. Kain tayo mga lods. Parang nakarami na ako ng kanin mga lods ah. Grabing sarap talaga mga lods. Busog na ko mga lods. Nakarami na ako. Kain tayo salad mga lods para masarap-sarap.